Ayan na. Ang mga umakyat ng bundok. Galing dun sa bundok na yon. Ayan.
Dito na kami sa baba.
Ate Norma.
Salamat sa Diyos.
Ayan na si Nora, si Judith. Ang lakas ni Nanay Nursing, inakyat yung bundok na yun guys, oh. Ayan, oh. Ate Bibing. Oh. Ayan yung nursing.
Ang gawin yung bibingan tayo.
At maliligo na naman kami ng ilog.
Ay, nakabasa na. Nakapagbabayo ho.
Pwede ba yung basahin?
Oo. Oo, gano'n.
Maliligo pa uli ako.
Oo nga. Di pa naman yung tao, eh.
Wala na ito. Teka, magtuturo ako ng
Ilang tao kayang isakay nito?
Ma maagi na, maagi pambot diri na hiya kuan pagbibiyahe.
Okay.
Ah, may leak na.
Oo, hiya may maagi na ang tubig.
Mura taas ang tubig. Laga dito. Taas na yan.
Ano ang Morosikos.
Oo.
<laughs>
Ano to? Ba't ang daming ano?
Ganyan yan, Morsiko.
Oo.
Amorsiko.
Amorsiko.
Makasasakay na tayo sa pambot pagtawid.
Ano ng damit.
Dahil maano na.
Oh, so, sasakay.
Matulog na.
Maliligo tayo.
Oo.
Kaya nga, maliligo nga.
Hindi pa tayo tapos ha. Baka iniisip nyo tapos na tayo.
Hindi pa, maliligo pa nga.
Pag nagutom ulit, saka tayo uuwi kay may pagkain doon.
Ay, mauna na yung sila kasi umuwi.
Diyan pa si Kuya Castor?
O, mamaya na sila.
Yun na, yun na.
Hali ak dili. Kukuha ng tubig.
Tatanggalin ko ano ng amorseko sa paa ko.
Sa akin wala. Sulupi.
Eh, plastic.
Ay, mayroon.
Binigay ko sa'yo.
Hindi.
Ano ba yung pa-plastic mo? Ano ba yan?
Yelo mo? Ha?
<laughs> Morosikos, gin, gin ano, ibinaba mo kasi. Ito, tingnan mo.
Oo.
Oo nga.
Oo nga, grabe.